Kong Toby, in the end, did you find out sino nga ba yung nagbulong kay President Marcos that there were such things going on in the House?
Oh. Okay, ganito. Ganito. Sinabi sa kanya, di ba? Sabi ko, eh kasi naman, sabi niya, bakit ikaw pagdududahan niya? Lahat naman ng tao alam na yung kalokohan niyo dyan sa house. Sabi ko, sir, wala akong ginagawang kalokohan. <laughs> Sabi, ay, siyempre, ang naging natural na sagot ko. Kasi sabi niya, lahat ng tao, alam na yung mga kalokohan niyo dyan sa house. Sabi ko, sir, wala po akong ginagawang kalokohan. Sabi niya, I mean the house. Yun ang sabi niya, I mean the house.
So you're saying there are a lot of reports getting to the president about the anomalies in the budget.
Oo. Yes.
Hindi lang isang tao yung
Yes.
nag-whistleblow.
Hindi ikaw yung sumbongero.
Hindi, madami na nagsasabi. Hindi ko ugali yan, Ami.
Okay.
Ah, okay.
Okay. Kong Toby, we're running out of time.